Kumusta, kapamilya? Ikaw ba o ang inyong mga mahal sa buhay ay tumatanggap ng SSS o GSIS pension? Well, mayroon akong exciting na balita na siguradong magpapasaya sa inyong araw. Nag-announce lang ang gobyerno ng dalawang hiwalay na cash assistance programs na maglalagay ng hanggang 7,500 piso sa inyong bulsa. Oo, tama ang narinig ninyo, 3,000 piso plus 4,500 piso para sa mga qualified na pensioner. Mag-stay tuned kasi sasabihin ko lahat ng important na detalye na kailangan ninyong malaman para ma-claim ang mga benefit na ito. Bago tayo mag-dive deep sa mga amazing benefits na ito, make sure na i-hit ninyo ang subscribe button at i-click ang notification bell para hindi kayo magiging miss out sa mga updates tungkol sa government aid programs at financial assistance. Also, bigyan ninyo ng thumbs up ang video na ito kung helpful ninyo itong natutunan. Ang announcement ngayon ay nagdudulot ng pag-asa sa milyon-milyong Filipino pensioners na nahaharap sa mahihirap na panahon dahil sa tumataas na mga presyo at economic pressures. Ang dalawang hiwalay na cash assistance programs na ito ay bahagi ng patuloy na efforts ng gobyerno na magbigay ng support sa aming mga senior citizens at pensioners na nagdedicate ng maraming taon ng serbisyo sa aming bansa. Simulan natin sa unang cash aid na worth 3,000 piso. Ang assistance na ito ay specifically designed para sa mga SSS pensioners na regular na tumatanggap ng monthly pensions nila. Kumpirmado ng Social Security System na ang one-time cash assistance na ito ay i-distribute sa mga qualified pensioners bilang bahagi ng kanilang social protection program. Ang initiative na ito ay naglalayong tulungan ang mga pensioner na makayanan ang tumataas na cost of living at magbigay ng additional support para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Para maging eligible sa 3,000 piso cash assistance, dapat matugunan ng mga pensioner ang ilang criteria. Una, dapat silang active SSS pension recipients as of the cut-off date. Ibig sabihin, ang kanilang pension status ay dapat current at hindi suspended para sa anumang dahilan. Dagdag pa, dapat silang tumatanggap ng pension for at least 6 months prior sa distribution date. Ang requirement na ito ay nagsisiguro na ang assistance ay maaabot ng mga long-term pensioners na umaasa sa kanilang monthly pension para sa kanilang pang-araw-araw na gastos. Ngayon, pag-usapan natin ang pangalawang cash assistance na worth 4,500 piso para sa mga GSIS pensioners. Nag-announce ang Government Service Insurance System ng hiwalay na cash aid na ito bilang bahagi ng kanilang commitment sa pagsuporta sa mga retired government employees. Ang assistance na ito ay designed para magbigay ng additional financial support sa mga GSIS pensioners na nagsilbi sa iba't ibang government agencies at institutions.
Para ma-qualify ang mga GSIS pensioners sa 4,500 piso cash assistance, dapat silang active pension recipients na may regular monthly pension payments. Ang kanilang records ay dapat updated sa GSIS database, at hindi dapat may pending administrative cases o issues sa kanilang pension status. Ito ay nagsisiguro ng smooth at efficient na distribution ng cash aid sa mga deserving beneficiaries. Ang distribution process para sa dalawang cash assistance programs ay designed na maging convenient para sa mga pensioner. Para sa mga SSS pensioners, ang 3,000 piso ay directly mako-credit sa kanilang pension accounts through their preferred payment methods, kung ito man ay through bank accounts o cash cards. Ang automated system na ito ay nag-eliminate ng need para sa mga pensioner na personal na bumisita sa SSS offices, na ginagawa itong mas safe at convenient, lalo na para sa mga elderly beneficiaries. Katulad nito, ang mga GSIS pensioners ay makakatanggap ng kanilang 4,500 piso cash assistance through their GSIS electronic card, e-card, o registered bank accounts nila. Nag-emphasize ang GSIS na hindi kailangan ng mga pensioner na mag-submit ng additional requirements o bumisita sa GSIS offices para makatanggap ng benefit na ito. Ang streamlined process na ito ay nagsisiguro na makakatanggap ang mga pensioner ng kanilang cash assistance nang walang unnecessary hassle o exposure sa health risks. Gayunpaman, importante na tandaan na ang ilang pensioners ay maaaring kailangang i-update ang kanilang information o resolbahin ang mga pending issues para masiguro na makatanggap sila ng mga benefit na ito. Para sa mga SSS pensioners, dapat nilang i-check kung updated ang kanilang contact details at payment information through the SSS online portal o mobile app. Ang anumang discrepancies ay dapat i-report agad para maiwasan ang mga delays sa pagtanggap ng cash assistance. Ang mga GSIS pensioners ay dapat ding i-verify ang kanilang information through the GSIS website o sa pamamagitan ng pagtawag sa GSIS hotline. Dapat nilang siguruhin na active ang kanilang e-card at ang kanilang bank account details ay correctly registered sa GSIS system. Ang precautionary step na ito ay makakatulong na maiwasan ang anumang issues during the distribution ng cash assistance. Ang timeline para sa distribution ng mga cash assistance programs na ito ay carefully planned para masiguro ang orderly at efficient na delivery. Ang SSS 3,000 piso cash aid ay i-distribute sa mga batches, nagsisimula sa mga pinakamatatandang pensioners at mga may special needs. Ang distribution schedule ay i-announce through official SSS channels, kasama ang kanilang website, social media pages, at text messages sa registered mobile numbers.
Para sa GSIS 4,500 piso cash assistance, ang distribution ay susundin din ang systematic approach. Mano-notify ang mga pensioners through text messages o email once ready for release ang kanilang cash aid. Nag-assure ang GSIS na matatapos ang distribution within a reasonable timeframe para masiguro na lahat ng qualified pensioners ay makatanggap ng kanilang benefits promptly. Worth mentioning na ang mga cash assistance programs na ito ay hiwalay sa regular monthly pensions na natatanggap ng mga SSS at GSIS beneficiaries. Mga additional benefits ito na designed para magbigay ng extra support sa mga challenging times na ito. Patuloy na makakatanggap ang mga pensioner ng kanilang regular monthly pensions as scheduled, at ang mga cash aids na ito ay hindi makakaapekto sa kanilang pension amounts o status. Para maiwasan ang anumang confusion o potential scams, nag-emphasize ang SSS at GSIS na ang mga cash assistance programs na ito ay legitimate government initiatives. Dapat maging cautious ang mga pensioner sa mga individuals o groups na nag-claim na makaka-facilitate sila ng release ng mga benefits na ito kapalit ng bayad. Lahat ng communications regarding these programs ay direktang manggagaling sa SSS o GSIS through their official channels. Para sa mga pensioner na maaaring mag-experience ng issues o may mga tanong tungkol sa mga cash assistance programs na ito, nag-establish ang SSS at GSIS ng dedicated hotlines at online support channels. Ang mga SSS pensioners ay pwedeng makipag-ugnayan through the SSS hotline, bumisita sa nearest SSS branch, o gamitin ang SSS mobile app para sa mga inquiries. Ang mga GSIS pensioners ay pwedeng makipag-contact sa GSIS through their hotline, email, o bumisita sa nearest GSIS office para sa assistance. Nag-assure din ang gobyerno na may mga measures na naka-place para address ang mga concerns o appeals mula sa mga pensioner na maaaring initially na considered ineligible para sa mga cash assistance programs na ito. Ang mga naniniwala na qualified sila pero hindi na-include sa initial list ay pwedeng mag-file ng appeal through the proper channels. Nag-establish ang SSS at GSIS ng mga procedures para i-review at i-process ang mga appeals na ito ng fair at prompt. Para ma-maximize ang mga cash assistance programs na ito, hinihikayat ang mga pensioner na magplan kung paano gamitin ang additional funds na ito ng wisely, habang pwedeng gamitin ang pera para sa anumang purpose. Recommended na unahin ang mga essential needs tulad ng gamot, groceries, o utility bills. Ang ilang pensioners ay maaaring mag-consider din na mag-set aside ng portion para sa emergency funds o necessary medical procedures.
Sa hinaharap, nag-express ang SSS at GSIS ng kanilang commitment sa patuloy na pagsuporta sa mga Filipino pensioners. Ang mga cash assistance programs na ito ay bahagi ng kanilang ongoing efforts para masiguro ang welfare ng kanilang mga members, lalo na sa mga challenging times. Naghint din sila sa possibility ng similar programs sa future, depende sa availability ng funds at needs ng pensioner population nila. Habang nagtatapos tayo sa video na ito, gusto kong ipaalala sa lahat na ang mga cash assistance programs na ito ay reflection ng commitment ng aming gobyerno sa pagsuporta sa aming mga elderly citizens at pensioners. Ang mga benefits na ito, na umabot ng hanggang 7,500 piso para sa mga eligible pensioners, ay pwedeng magbigay ng significant help sa mga panahong ito. Tumulong tayo na ipaabot ang information na ito para masiguro na lahat ng qualified pensioners ay makaka-benefit sa mga programs na ito. Huwag kalimutan na i-like ang video na ito at i-share sa inyong mga family members o friends na SSS o GSIS pensioners. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa government benefits, financial assistance programs, at iba pang important na news na makakatulong sa pagpapabuti ng inyong buhay. I-hit ang notification bell para maging updated sa aming latest videos. Salamat sa panunood, at makikita namin kayo sa susunod naming video. Mabuhay!